Ano, nandyan ba? Emma?
Wala pa. Teka! Sandali! Mukhang nakuryente na naman tayo! Wala din si Mookie.
Saan kaya sila?
Wala, naghanap at nanawagan na tayo pero wala pa rin.
Stop crying, Mookie. Kailangan maging masaya tayo. Kasi, alam mo ba kung saan tayo pupunta? Pupunta tayo sa isang napakasayang lugar. We're going to paradise. Where there will be no more tears. No more tears, Mookie. No. And I promise you, magiging masaya tayo. Magsasama tayo. And we will live happily ever after.
Base sa report niyo, pwede niyo kasuhan ng suspect ng kidnapping, child abuse, physical injury, and frustrated murder.
Eh, ma'am, kung ganyan po karaming kaso ang haharapin ni Olive, ibig sabihin, talagang makukulong siya?
Oo, Mrs.
Dapat lang po siyang makulong. Kulong siyang mag-isa.
Ibig sabihin, magkakaroon na ng katarungan na lahat na nangyari sa atin, Emma.
Alam ko na dapat maparusahan si Olive sa lahat ng kasalanan na nagawa niya. Pero, paano kung matagal siya makulong? Paano kung panghabang buhay? Pagkatapos ako, magkasakit, matanda na, mamatay ako, eh, hindi ko man lang siya makakasama.
Nay, kung ano pong itinakda sa kanyang parusa, kailangan po natin tanggapin yon kahit gaano pa po katagal.
Wala ka man lang nararamdaman. Yung pag-aalala, wala na. Bilang kapatid.
Nay, sabihin na po natin matanggap ko ang kapatid si Olive. Pero hinding-hindi ko makakalimutan lahat ng kawalanghiyang ginawa niya sa anak ko.
Aling Ligaya, Emma, siguro mabuti pa mamaya na tayo magtalo. Ang mahalagang gawin natin eh, mahanap natin si ate para mapanagutan niya na lahat ng mga ginawa niya.
Sabi niyo ho, na-search niyo na lahat ng properties niyo.
Oho, nagawa na ho namin yon. Inikutan na namin lahat ng family properties namin kaso wala talaga si ate dun eh.
Baka may kakilala kayong pwedeng mapagtanungan. May kaibigan ba or kamag-anak tong Olive bukod sa inyo?
Ako, alam ko kung sino.
Hello, Astrid.
Hello, Olive. Ano, kamusta kayo?
Not good. I need you to get me more Canexidol.
Sure ka? Don't you think you're taking this too far, Olive?
You know me. I will do anything for my daughter. So anong oras ka makakarating dito?
Okay. Pero, hindi ba ako masusundan kapag dinalaw ko kayo?
Eh di mag-ingat ka. Siguraduhin mo na hindi ka masusundan at walang makakakita sa'yo. I'll wait for you.
Excuse me po, pinapatawag lang po ako ni Hepe.
Jade, Nay, dito lang po muna kayo ha.
Oh, sasama ko na rin po si Emma sa opisina ni Astrid, Nay.
Sige, ako nang bahala dito. Kung sakaling may update, tawagan mo lang kami.
Mag-iingat kayo.
Sige. Opo, sige po, Nay.
Sana nga maligtas na si Mookie. At sana naman huwag umabot sa puntong magpatayan ng mga ate mo. Pwede nga lang talaga, tapusin ko na tong gulo na to.
Relax, Mookie.
Magpe-prepare lang ako for our trip to heaven. It will all be over soon. What? May sinasabi ka ba? You don't want us to go to heaven. You want us to go to hell. You're right, Mookie. Because bad girls go to hell. And since you have been a bad girl, because you lied to me and you betrayed me, then ikaw siguro ang pupunta sa impyerno. Kaya kung ako sa'yo, magsimula ka ng magdasal at mangumpisal sa lahat ng mga naging kasalanan mo.
Astrid! Astrid, sandali. Asan si Olive at saka si Mookie? Ha?
Hindi ko alam yung sinasabi mo. Busy ako.
Magsabi ka ng totoo! Saan dinala ni Olive si Mookie?
Hindi ko nga alam!
Kagagaling lang namin ng presinto. Nireport namin si Olive. At kung hindi ka magsasabi ng totoo, hindi kami magdadalawang isip, isampahan ka ng kaso.